Good day sa tanan! Sino ang nakakakilala sa prutas ba ito o gulay? Ayan, pwede rin pala siyang panghimagas at pwede rin siyang pang-ulam. Ayan, for today's video mga palangga, ay magluluto tayo ng isa sa mga paborito kong ulam, ang paboritong ulam ng mga kayanan, ang laoya. Ayun, yung langka na mayroong pata ng baboy. Yun, pero sa akin po ang gagamitin ko dito ay hindi langka kundi ang mansi. Yan, pero parehas lang din naman sila. Pero mas masarap lang ito dahil mas malinamnam at malambot po siya pag naluto. Ayun. Ayan, nilinisan na natin mga palangga. Dalawang beses po natin yung hinugasan at nilagyan po natin ng kaunting asin para hindi po siya mangitim. So, ayan yung ating pata. Ayan, fresh na fresh from the market. Ayun, malaman. Favorito ko talaga ang pata front ng baboy. Yan. Hugasan ng mabuti. Tatlong beses ko po yan hinugasan. Yun, malinis na malinis na. Malaman ang napili nating pata front ng baboy. Talaga namang pinili ng mapiling ina. <laughs> Charot. Ay, ganun. Ayan, tara let's mga palangga, mag-start na po tayong magluto. So, ayan, naglagay tayo ng mantika sa ating mainit na kawali at syempre una nating ilalagay dyan ay yung ating tinadtad na bawang. Ayan, maninipis po ang pagkatadtad niyaan or dinice po natin ng maayos. Yun, ipapa-golden brown lang po natin yan mga palangga ang ating bawang. At pag golden brown na yung ating bawang, ilagay na natin syempre yung ating sibuyas at imekos-mekos natin yan. At isinunod natin yung ating sandamakmak na kamatis. Ayun mga palangga, pag nagluto kayo ng laoya, dapat po maraming kamatis para mas malinamnam, di ba? Isa sa mga tip para malinamnam ang inyong mga laoya ay marami kamatis at dapat po ay durog na durog talaga yung kamatis mga palangga. Lutong-luto kumbaga. Ayun, ganda tignan. So, sa puntong ito ay ilalagay natin ang ating mga pata ng baboy. Yan. Lutuin po natin yan ng mga 30 to 45 minutes para malambot na malambot at parang gelatin na yung ating pata. Ayun, masarap kasi pag malambot na malambot ang laman ng baboy. E mekos-mekos natin ang mabuti para naman manuot yung sarsa ng kamatis sa ating pata ng baboy. At naglagay po ako diyan ng isang tasang water. Yung tamang makover lang talaga yung ating pata. Yan, saktong-sakto lang. At syempre, palalambutin na natin yan. Takpan natin mga 30 to 45 minutes.
At after 30 minutes, eh, chinik ko nga po ang ating niluluto at medyo malambot na nga po dyan yung ating pata. Kaya naman nilagay na natin yung ating mansi. So, ayan, namekos-mekos na natin. Kaya naman takpan natin yan pakuluin at tada! Di ba magic agad-agad? Charot. <laughs> Kinat natin syempre. So, ayan, sa puntong ito ay malambot na po yung ating mansi. Ayan, lami kaayo, guys. At nilipat ko po sa loob bahay yung ating kawali dahil tayo naubusan ng gasol <laughs> sa pagpapakulo ng pata, charot. Malakas po kasi ang ulan sa labas, kaya naman naanggi, kaya pinasok ko po yung ating kawali. Ayan, so lami kaayo, kaya naman, tara, let's tayo na po't magkain. Ganyan lang po kabilis at ka-easy lutuin ang paboritong ulam ng mga Cuyunon, ang laoya. Subukan nyo ito, mga palangga, dahil talagang the best partner sa mainit-init na kanin.
At masarap na ulam sa tuwing maulan ang panahon. Tapos, isaan mo ng sili. Sapul, mapapasipol ka talaga. <laughs> Ayan.
Thank you so much po. Sa susunod na upload po ulit. Kita-kits tayo!